Our live, and this is Sheryl from the Philippines with my friends, together with my friends. Naghahanap ng jojowain. Libre, one fifty lang. Oh.
Puta kami.
<laughs> one fifty, one fifty. Bargain, bargain.
Pinapamigay mo ako, be.
Bargain.
Bargain, ano ako, chinela?
<laughs> Bargain na one fifty, one fifty. one fifty lang. Ano na po yan? All, all out.
Overload.
Oh, ano, overload na siya. one fifty overload. Patay kalokohan yun. Mukhang ng jowa. Masarap, makatas, malasa, at batang-bata, fresh.
Malibog.
Uy, ano tayo na YouTube? Batang-bata, fresh. Ito naman, unfresh.
<laughs>
Pero seryoso. Oh, unfresh yan, pero seryoso yan. Committed ang kailangan at kailangan committed, may
Makunat na.
Sabi na makunat.
pera, may, may bahay, maraming pagmamahal, at seryoso, hindi laro. Kailangan true love. True love,
Ano po siya?
Ay putik.
true love only.
And, so yun guys, ayan.
True love, true love only.
Ayun.
Yan na naman siya.
Siya makunat.
Huwag mo na mga anuhin. Positive, uy, positive ang ano niyan.
Matabang.
Positive lang yun.
Tapos, si Priscilla ay may ano, may sako-sakong bahay.
Positive, positive ang ano yan.
Yung tabi-tabi, yung sa kalsada, ganun. Tapos, may tindahan siya.
Positive vibes lang.
Wala akong tindahan.
Hmm. Naghahanap po yan ng apam.
Ganap po ng apam.
Hindi ako naghanap ng
Kaibigan.
Abdi ka diyan.
Gusto niya po titirahin sa sapwet.
Sira ulo.
Ito naman ang aking ano, plastic na kaibigan.
Tupperware. To make it clear.
Ano, naghahanap siya ng ano, best friend.
Ano Tupperware? Pagmamahal?
Tapos, naghahanap po siya ng ano, ayan, tignan mo, may pa-cleavage pa dyan.
Meron na, may naman Wala naman laman. Wala naman, wala naman, wala naman.
Ito naman si Persitas. Ayan. Mine nyo na, Persitas. Mm.
Mine, pamain po.
Mine nyo po, Tupperware plastic.
Hmm. <laughs>
Ayan. Siyempre, di ba pakabog ang bakla?
Ay.
Mm.
<laughs>
Mine nyo na, Chupapi.
<laughs> Chupapi, munyanyo.
Ano three three three? Leche ka, sino ka ba? Ira.
three hundred thirty-three daw. Pwede na ba?
Hindi, Ira to eh, Ira.
Hmm. Arya Chan, hi, three three three. Dami mo ng viewers, six hundred thousand million.
So, yun guys. Siyempre, di, di ako mawawala rito. Sino ka dyan?
Sino ka dyan?
Hmm. Mine nyo na po. Mine nyo na to. Mine nyo na, Tupperware. Mine nyo po, Persilas. Ayan.
Pam
Partay lang.
P- feeling fresh pero matabang.
pamain lang po, pamain.
Ito po, fresh na fresh.
Wala naman ako, ah.
Kaso may asawa na.
Ay, wala naman ako
Kasama na ako.
Fresh po, pero feeling blush on.
Fresh, fresh po. <laughs>
Di mo yung blush on sabog.
Oh, hindi. Ang ganda nga eh.
Siyempre,
Orange.
Yes, oh.
siyempre bakit ako pa papakabog ba ako sa inyo?
Bakit ako ba? <chuckles>
Ako lang pinakamaganda dito, sino kayo?
Ikaw na. <laughs>
Mm.
Oy, shout out. Shout out kay Ira. Ira, shout out.
Ikaw, shout out.
Ira, Ira Chan. Ira, tagasan ka, Ira?
Ikaw na.
Mm. Mine nyo na po, twenty lang. Huling tawad, ten. Mm. ten million yun ah, hindi yung ano, gigigil ako sa'yo.
Tagasan ka, Ira?
Mine nyo na po. Mm. Pero pa kami dito ng badyaw.
<laughs> Sa'yo budget.
Bad joke ka dyan.
Ayan.
Hello, Ira.
Siyempre kami ang pinakamaganda rito. Mm. Makinis.
Mhm.
Masarap. Mm. twelve viewers.
Hmm.
Mm.
Hot.
Mm.
<chuckles>
Fresh.
Magaling kumain.
Mm.
<laughs>
Mm.
Kumain ng?
Magaling sumipsip.
Hmm, magaling kumain ng chicharon, hmm.
Ah. Ah, dumila.
<laughs> Hmm.
Ah, magaling dumila.
Hmm, <chuckles> magaling kumain ng chicha hmm.
Ah. Joke lang yun guys. Huwag niyo seryosohin.
Hmm.
Ano?
Wala, may nag... Tinanggal nila yung yan. Tinanggal nila yung text ko kasi baka bad words. Hi to Aliyah na.
Ayan.
Kasi minsan may bad words eh.
Bawal pala bad words.
Bawal, bawal bad words dyan.
Sino C J? Sino yan?
Hi, C J Gamings.
Ayan.
Hi! Magandang hapon sa'yo. Si Ariana, hi! Kasi may mga bad words, tinatanggal nila. Hmm.
<laughs>
Meron, ma'am. Excuse me po. Harap buhay muna. Sampu lang, ma'am. Sampung piraso na po. Ano ba ito?
Maganda. Mine nyo na po. Ano yun? Ano yan?